Hi! Welcome to my mini vlog. Na-try nyo na ba to sa pansit bato? Tara, luto tayo. Breakfast, lunch, snacks, or dinner. Pwedeng pwede to. Pinarito ko na nga pala ang pangsahog dito. Bale, giniling na baboy siya. Ginawa ko lang bola-bola. Nilagyan ko rin siya ng mga sangkap, may mga pampalasa, para masarap pag ito yung ginagat. Ginisa ko na rin yung bawang at sibuyas. Hinalo-halo ko siya at pinag-brown ko para lumabas ang aroma. Nilagyan ko na nga pala siya ng tubig. Nilagay ko na nga pala yung iba pang mga sangkap. Toyo, durog na paminta, konting asin, seasonings, at oyster sauce. Hinayaan ko lang siyang kumulo at hinahalo-halo ko rin ito para lalo manuot yung lasa nito. Nilagay ko na nga pala yung pork cubes, kalahati lang ito. Pagkatapos, nilagay ko yung carrots. At eto na nga, ilalagay ko na nga yung bida sa niluluto ko ito. Yung pansit bato, kalahating kilo lang naman ito. Kasi depende naman yung dami sa lulutuin mo. Saka yung mga sangkap nito, ay tantya-tansya ko lamang. Kakaiba, di ba? Gulay na patola nga pala yung inilagay ko. I-try niyo itong iluto sa inyong mga kusina at tiyak masasarapan kayo. Kinuha ko nga lang pala ang gulay na patolang ito sa backyard ko kasi marami pang bunga yung tanim ko. Inilagay ko na nga pala yung sahog kong pork bola-bola. At saka nilagyan ko siya ng spring onions para lalong lumasa. Ayan, luto na. Tara, kain po tayo. Try nyo na din magluto ng ganito. Masarap na siya, makakatipid pa kayo. Salamat po sa panonood.